Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may kahirapan makakausap ngayong araw, ayaw ng mga usapang hindi naman pwedeng kumita ng pera, at laging inuuna na makatapos ng dapat na magawa, mas gusto ang magtrabaho mag-isa, laging madisiplina sa mga gawain na matyaga, para laging may good vibes ng swerte, mapagmahal sa pamilya para laging makagawa ng kasiyahan sa buhay pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries. Ngayong araw nang mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color red, number fifteen, number twenty-nine at number twenty-four. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isang salita sa dapat na gagawin, at kung may sinasabi sa pamilya ay laging maingat, at kung nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, kung sa pera naman ay hindi magpapautang, at ayaw din ng may kalokohan.
Kung sa pagkita ng pera, may matapat na salita, sa
Mga nakakausap para laging masaya ang nagagawa sa araw-araw, maaruga sa pamilya para sa kalusugan ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan maglabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color green, number seventeen, number thirty-four at number nine. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto at ayaw ng maraming usapan. Kung chismisan lang ay iiwanan na ang mga kausap. Sa trabaho o pinagkakakitaan, ay laging inuuna na makagawa ng maayos, may ugaling matahimik at laging gagawa ng naaayon sa hanap buhay, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number thirty-four, number nineteen at number five. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa pera ay matapat sa kasama, at matyaga sa trabaho. Para kung kikita ng masaya ay nasa maayos na makakaipon. Para makapagbigay ng maayos na buhay sa pamilya. At kung gagawa ng bagong pagkakakitaan ay maayos walang mga kalokohan, kung kikita ng ibang pera, laging may masayang aura para makagawa ng maunlad sa pamumuhay. May katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, at hindi gagawa ng pangako kung sa ibang tao, para walang obligasyon na iniisip. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen, number twenty-four at number twenty-nine. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya sa tahanan ay ganoon din sa trabaho, at kung kikita ng pera ay laging maingat. Para makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan, at ayaw ng nagsasalita na pwedeng makasakit sa damdamin ng ibang tao. Mapanuri sa mga gagawin, para walang maging kaaway na tao. May katwiran pag nasa tama ay hindi basta kayang sumuko, maaruga sa pagkain ng pamilya para mas mapaganda ang bawat kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number nineteen, number twenty-four at number thirty-five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi gagawa ng gawain ng walang naging plano, at matahimik pag gumawa na para walang aabala, may wise na pamamaraan na kaisipan, nagagawa ng maayos na trabaho, Ayaw ng mga usapang na may kabastusan, mas gusto magtrabaho ng mag-isa, para laging may magandang positive energy na masipag. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, may malambing na pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number twenty-four, number nineteen at number thirty-six. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matahimik na madisiplina at hindi nagpapataan sa mga gagawin, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, kung sa pera ay ayaw ng may kalokohan parehas. Ang ugali, ang gusto ay naaayon na pagkita ng pera. Para masaya ang lahat, walang pag-aawayan, laging mapag aruga sa kalusugan ng pamilya, at walang oras sa mga kwentuhan pag nasa oras ng mga gawain, at hindi makikisuyo sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan ang paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number ten at number thirty-four at number nineteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa mga ginagawa, at may matalinong isipan. Nakaalaman sa mga ginagawa, ayaw ng mga usapang suhulan ng pera at mga kaberdehan, na pag-uusapan iiwan na kagad ang mga kausap, may mahabang pasensya, dahil gusto ay matahimik na araw para laging may good energy sa pamumuhay, at may kabilisan gumawa na pamamaraan para mapaganda ang trabaho. May katapangan na ugali na matahimik, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number ten, number eighteen at number thirty-three. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang na pwedeng magalit, sa mga nakikita ay makapagsasalita na para
May tama ng maayos, at may isipan na laging naninigurado sa ikikilos at sasabihin, at hindi basta makukuha, sa suhulan ng pera, laging matapat sa mga ginagawa para mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, maaruga sa magulang handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number seventeen, number thirty-six at number fourteen.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw. Na may maselang ding ugali, matapat sa trabaho kung
Ano ang patakaran, ay susunod, at hindi makukuha sa
kinang ng pera, at sa mga palusutan at ayaw ng ganoon. Pera na maiipon, mas gusto na magtrabaho para makaipon.
may isang salita pag pinangako ay gagawin dahil ayaw ng napapahiya, laging una sa saisipan hanggat masipag na matapat ay makapagbibigay ng magandang buhay sa pamilya, at maingat kung magsasalita sa pamamahay, para walang maging suliranin sa bawat relasyon. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-four, number seventeen at number twenty-nine.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ng trabaho ay uunahin na makagawa ng plano. Para makaiwas sa mga biglaang suliranin, ang gusto ay matahimik na araw, nakapokus ang isipan sa maayos na paggawa sa trabaho, at ganoon din sa tahanan na mabigyan ng kasiyahan para laging may good vibes ng swerte, sa mga dapat na magawa sa araw-araw, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy, at sa pagkita ng pera ay perhas ayaw ng may lokohan ng walang maging kaaway, laging nagsisikap para makaluwag sa pamumuhay, maaruga sa magulang at may kahandaan laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-four, number nineteen at number two.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto, hindi masyadong masalita. Mas gagawa ng trabaho kaysa magsalita para makatapos ng masaya sa gagawin, mas nais pa ang magtrabaho na mag-isa, may matalinong isipan para madali ang mga gawain sa trabaho, at kung kasama ang pamilya ay masaya para ang bawat relasyon ay maging masaya sa tahanan. Ayaw ng mga usapang kaberdehan at suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fifteen, number twenty-two at number thirty-four.